Bakit ganun? Exercise naman ako exercise. Di pa rin ako pumapayat.
Anak! Tigil-tigilan mo kasi yung matatamis kaya ka nataba. Maraming maraming salamat, Inay. Pero tama nga ba si Nanay na nakakataba ang matatamis na pagkain? Itong example natin ay manggagaling from a professor of Kansas University. Ang pangalan niya ay Mark Haub. So Professor Mark Haub yung nag-conduct ng tinatawag nating the Twinkie Diet. So from the word itself, Twinkie Diet. So Twinkies yung kakainin niya. So within a span of 10 weeks, walang ibang kakainin si Professor Mark Haub kung hindi matatamis, overly processed, sugary junk foods. Gustong patunayan ni Professor Mark Haub na for weight loss and fat loss, ang kailangan natin is calories. Calories is king when it comes to fat loss and weight loss. At ganun din sa gaining weight naman, kailangan mo calorie surplus. At pagtapos nung diet niya, ang nangyari kay Mark Haub is bumaba yung body weight niya from overweight, naging normal yung BMI niya, yung body fat percentage niya ay bumaba rin, yung good cholesterol niya ay tumaas, yung bad cholesterol niya ay bumaba. So overall, mas naging healthy siya. So dito pwede nating i-conclude na eating sugary junk food does not make you fat. Ang sobrang pagkain ng matatamis na pagkain that puts us in a calorie surplus ang nagpapataba sa atin. Yun ang dahilan ng ating pag-gain ng weight.